Bakit parang laging may kodigo ang mga Koreano sa pagkain? Mahiwagang side dishes at Korean table manners. Napansin mo ba ito sa mga Koreano? Bakit parang laging may kodigo kapag kumakain sila? Uy, seryoso. Pag upo pa lang sa mesa, may placer na ng side dishes sa paligid. Akala mo exam na may reviewer. In Korea, side dishes or banchan are a must. Kahit isang ulam lang, parang may karagdagang sampu sa gilid. May kimchi, may tofu, may spinach. Parang buffet, pero hindi buffet. Tapos kapag may kainan, hindi pwedeng kuha-kuha ka lang ng basta. May sistema, hindi pwedeng unahan si lola o si kuya. Respect is key, parang may food traffic controller. And wait for it, hindi uso ang sayo-sayo lang. Sharing is caring, literally. Kaya kung gutom na gutom ka, kailangan mo pa ring mag-share. Goodbye selfish bites. Kaya pala yung Korean friend ko, nung kumain kami, tinabihan agad ako ng tatlong side dishes. Hindi pa ako ready, may appetizer na. So next time na kumain ka kasama ang Koreano, tandaan mo, may side dish sa kaliwa, kanan, harap. Pero ang pinakaimportante, may respeto sa bawat kuha. At kung nagugulat ka pa rin, that's not weird. It's just KoreanCulture. Follow for more kulturang nakakagutom at nakakatawa. KoreanCulture. Why Koreans Do That, Do Banchan one oh one, K-Food Facts.